Sorry sa ginawa ni ate.
Hindi naman ikaw yung nagsalita at gumawa. Hindi mo na kailangan mag-sorry, Hailey.
Pero, fault ko pa rin eh. Kasi dinamay pa kita.
Masakit talaga magsalita ang ate mo. At medyo iba ang ugali. Pero alam mo, hindi ko pinagsisisihan na tinulungan kita.
Oh my gosh! Aris, ipacheck natin to sa clinic.
Hindi na, okay lang yan. Hindi naman masakit eh. Masarap pa nga eh.
Huh?
Kasi hawak mo ang kamay ko. <laughs>
Pero, thank you talaga, Aris, ah.
Hindi, okay lang yun. Alam mo, at least hindi na tinuloy ng ate mo ang masamang balak niya kay Ma'am Grace.
Jenny?
Sunod na lang. Thank you.
Sir?
Alright, very good.
Andito na po si Hailey.
Very good. Oh, yes, Hailey. Kamusta, Hailey? Ah, sit down, sit down, sit down. <clears throat> Eto, pinaprint ko na kay Jenny yung mga pictures. Ang gaganda. Actually, mahirap pagpilian eh. Oh. Gaganda lahat. Eto.
Oh, thanks, Kuya.
Oh, teka, teka muna. May napili na ako sa dami nito. Hirap, walang tapon. Pero ito, kailangan mamili. Ready? Sharan. Yan ang gusto ko.
Ah! Actually po, Kuya, hindi to kasali sa mga nasubmit ko.
Hailey, nakita ko siya sa folder.
Paano ka nagkamali? Eh, ang ganda-ganda, napaka-natural. Di ba? Napaka-authentic. Now, Aris is going to be the face of our new campaign. Siya ang magpupush sa new generation na maging farmer. Your generation. Okay? Jen, siguraduhin mo that we will add this to our anniversary, ha?
Pero baka lang hindi okay kay Aris.
Ba't naman hindi magiging okay? Ang ganda nga eh.
Alam ko, ayaw niya mapicturan, ayaw niya yung social media, so baka naman.
Alam mo, nahihiya lang siguro siya. Yun yun. But don't worry, kakausapin ko siya para maging okay lahat, para wala tayong problema. Don't worry.
Sige po.
Ah, ano yan?
General anesthesia administered.
Para saan to?
Don't worry, it will just make you relax.
Sir, tulungan mo. You set the tsaka straight siya.
Emily, kabit mo na yung electrodes.
Ninong, huwag na kaya.
Natin ituloy.
Emily, ngayon ka pa aatras, nandito na tayo.
Can you just work?
Ninong! Ninong, bakit nagigising na naman siya?
Sandali. Kayo yung kumuha sa akin.